Hi guys! Welcome back to my channel.
Hi guys! Good morning! Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo dito guys, ipalihog ko diha og click like, share and subscribe. And also guys, paki-bell all pod ang notification bell para din guys ma-notify kayo sa ating mga future upload. Gusto ko mag super thank you sa inyong tanan guys, sa inyong pag-uban-uban sa ako matag adlaw nga tanan kung saan man ako ang uh, mapupunta sa aking mga vlog-vlog every time. Sobrang thank you sa inyo guys. Labi na sa ating mga new subscribers. Sobrang salamat kayo ninyo. Mega love shout out sa inyong tanan guys. Um, by the way guys, for today's video, um, on the way ako sa trabahuan. Tapos naman guys, nag-vlog ako kasi mayroon tayong uh, sasagutin ng mga tanong ninyo. May nag-P M sa akin guys. Nagtanong po sa atin, uh, ngayon ay itong araw na ito guys, sasagutin ko na habang on the way tayo sa trabahuan. Kasi para din malaman ninyo guys kung ano ba talaga ang estado sa aking YouTube channel. Kasi yung nagtanong, yung nag-P M siya guys, uh, mega love shout out sa iyo ma'am kung nag-P M ka. Sobrang salamat kaayo. Kasi um, pag mapanood mo po itong aking video. Kasi guys, ang sabi niya, nitong panahon na daw ito ngayon guys, ang YouTube channel daw ay umano na kana bang kanang nag-slow down, bumag kumbaga bumagsak sa mga sa mga uh, YouTuber na ako hindi man ako matawag na YouTuber, vlogger, hindi man ako ah, yung sa akin guys, uh, for fun lang po ito. At saka yung mga malalaking channel daw guys, umano na, kumbaga nag-slow down na sila dahil wala na daw income, wala na daw income ang YouTube kasi nga ano yung uh, nag-slow na bitaw ang mga tao nang dahil sa sobra ng daming mga uh, social med- media platform. So yung sa akin guys, um, hindi talaga ako nakasweldo. Three years na ako, sagutin kita ma'am, uh, three years na ako nag Y T, hindi ako nakasweldo kada bulan. Yung sweldo ko guys, uh, naalala ko parang katulo lang yata ako nakasweldo. Three times lang yata ako naka-receive ng sweldo. So, yung video natin ito guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Uh, ang sabi kasi niya, paano yan? How about the cost of living daw? Sabing ganon. Sabi kong, uh, sa video ito ma'am, uh, hindi po ako nagdepende sa sa ano sa YouTube lang, sa aking aking ano nga mga mga sa aking mga video lang po. Hindi tayo hindi po ako diyan nakakwarta. Kumbaga I didn't make anything. Wala wala talaga akong nakuha diyan. So gusto ko lang i-address sa inyo yung pag YouTube YouTube ko, hindi hindi po 'yan ano ko yung uh, trabaho ko talaga. May may trabaho din ako guys, may trabaho ako. Tapos syempre, yung pag YouTube guys, kung binigyan man tayo ng sharing sa Panginoon, nire-receive natin yan para ano, at saka masaya ako dahil kahit papano maliit lang masyado ang aking munting channel, pero may nandyan pa rin kayo parati guys sa ating bahay. Mayroon pa rin manood kahit sampu lang yung manonood guys, uh, out of uh, size mil kamo katao diha sa aking channel. Bisag ten, ten views ra na diha, bisan pag ten views o o fifteen views, twenty views, masaya na ako. Sobrang saya ko guys dahil at least nag-effort din kayo dyan na nanonood ng aking mga video. So, kung tatanungin ninyo ako guys kung nakakwarta ba ko, nakasweldo ba ko, wala gid akong diyang sweldo. Um, nakasweldo ako guys, aaminin ko sa inyo, pag nanood kayo ng aking pinakaunang vlog no una kong salary guys, matagal na, mga it was three years ago. So, sana ay nasagot ko yun ang, ang ano mo ma'am, ang patanong mo. Alam ko, alam ko kasi Bisaya yung tanong mo. Um, hindi kita talaga ako nakasweldo. Alam ko na nag-slow down na ngayon ang Y T kasi ano eh, yung uh, marami na tayong mga social media platform ngayon na kumita. So, uh, sa tanong mo na nakasweldo pa ba ako, hindi po, hindi na po ako nakasweldo. Mayroon akong revenue, oo, pero hindi pa talaga umabot ng one hundred kasi ang minimum ay one hundred. So, ayan, pero nag-enjoy po ako ma'am, katulad nito na on the way ako sa akong trabahoan, uh, nag-vlog-vlog ako para ipakita ko po sa inyo ang ating mga uh, ganap-ganap matag-adlaw. So, um, at saka kung hindi man ako naka-upload ng video, nagwan ako, nag, uh, nag-short video ako. Sobrang salamat sa tanan nga mga naa diri pirmi, nandito parati sa ating munting bahay. Kasi ay uh, ako ay lumaban dahil siyempre ma- malay mo darating uh, aabot din yan ng ng isang daan. So maka receive receive na ulit tayo, makatigom na ulit tayo para sa, kasi ang aking sweldo ma'am ay hindi po hindi po para para sa akin, kumbaga i-give back ko din para sa ating mga ano, pag nanood ka sa aking mga video in the past many years, ano yung uh, yung video ko, namimigay din ako ng mga GCash, namigay ako ng load, mamimigay ako guys, um, dahil uh, i-give back ko pa rin sa inyo. Pero sa pagkakaroon, hindi talaga ako nakasweldo muna dahil uh, Kuan, uh, hinay masyado ang dagan sa Y T. So sana ay natano na isagot ko yung tanong mo ng uh, proper answer kasi uh, para malaman din ninyo guys kung ano ba talaga ang estado ng aking channel. So on the way ako ngayon guys sa trabahuan. Kita ko sa inyo ang ating madaanan. Na natin ng mga lugar-lugar guys, parati na ako dito dumaan. Uh, dito sa area na ito. As nakita ninyo guys, maganda na yung ano, wala pang araw dahil ang oras ay alas siyete something pa lang. Tapos naman guys, um, uh, wala na ring snow masyado dahil uh, na-melt na dahil ano na, maganda na yung panahon. So medyo maaliwalas masyado ang kapaligiran natin today. Um, pero on the way ako guys sa aking duty, mag-duty tayo no kasi ganun talaga guys ang buhay dito sa Amerika. Hindi ka dito mag hindi ka dito mag ano, mag, yung mga walang mga trabaho, lucky yan sila kasi walang mga trabaho. Katulad ko, lumaban ako para sa pamilya, may trabaho ako. So ganyan po ka-traffic, no? Ganyan po ka-traffic ang ating madaanan today. So ito po ay bridge po ito. Ang tawag dito sa Amerika nito guys ay bypass. Sa atin ay kuan ka ng bridge, uh, bridge yan kanang ano bang tawag yun sa Bisaya? Uy, nakalimutan ko na. So so yan guys, uh, ganyan po ang ating uh, ganap na ganap matag adlaw nga tanan. Minsan hindi po ako guys nag kuan, hindi po ako nag-vlog kada adlaw dahil guys ay ako po ay uh, sobra kabisihan at saka sa work na uh, tinarbahuan ko, hindi pwede doon mag-vlog-vlog sa loob, hindi pwede doon unless magpaalam ka. So hindi pwede doon. So maka-vlog ako guys yung ganito, yung mag-drive, ano gan ganyan, yung on the way sa work, ganyan ang aking ma-vlog-vlog. So so yan guys, uh, magkita na lang magkita na lang tayo doon mamaya sa aking work. Hi guys, malapit na po ako sa aking work. Um, today guys, medyo ano, uh, maaga ako nagising dahil guys ay ako ay nag um, naglilinis pa ng uh, bahay. So pagdating pag ano kasi guys, pag uh, pag um, every morning talaga gusto ko gusto ko talaga yung araw natin talagang uh, masigla ba, yung bag, kumbaga ano, uh, may energy ba. So malapit na ako sa work.
Ah, kunti na lang, in five minutes nandoon na tayo, no? Tapos medyo medyo matraffic ng kunti sa downtown guys. So ito yung uh, downtown. Um, ito yung madaanan natin dito. Medyo malapit na tayo. At uh, nagdala man ako ng breakfast today guys. Hindi na ako bumili doon sa Starbucks doon guys. Mahal na masyado ngayon ang mga breakfast. Ngayong nga panahon guys, mahal na kaayo ang mga uh, breakfast. Kaya nagbalo na lang ako. Ganun talaga ang strategy natin, no? Kasi syempre guys, kung gusto mo magtipid, kasi doon guys, magbili ka ng muffin doon, five dollar ang muffin doon. Kaya ang ginawa ko, nagbili na lang din ako ng kuan, ng uh, pan sa Walmart. Kaya yun guys, uh, ganun talaga ang buhay, no? Uh, kaya isave mo na lang yung five dollars. Maging practical tayo na panahon na ito guys. Advice ko sa inyo, wag na kayong, uh, depende din sa inyo guys, no, kung gustuhin din ninyo talaga. Kasi kami guys, minsan yung breakfast namin matagal. Kaya nagbaon na lang ako ng mga something sweet kasi para yung energy natin. So nandito na ako guys, uh, on the way na tayo sa trabahuan. Dito kami dumaan. So magkita na lang tayo doon sa loob. So guys, nandito na tayo sa aking trabahuan. So uh, medyo quiet today. So yung yung uh, work natin today guys, maybe busy today kasi kasi ano, um, marami siguro nga yung mga trabahuin natin. So magkita na lang tayo guys, uh, magkita na lang tayo sa loob. So dito po ako nag-work guys. Uh, so ayan. Medyo matraffic today masyado dito. So hi guys, I'm already here sa property I work. Nandito na ako sa work guys. Um, ah, mag-breakfast na lang tayo guys. Tapos, ano, sandali lang guys kasi mag-ano muna ako ng ano. So magkita tayo doon sa ano guys, mag-breakfast tayo in a little bit later. Hi guys, kain tayo. Nandito na ako sa work guys at saka sa Costco, sa Costco ko pala nabili itong ating pan. Mmm, lamig kayo. Mm, coffee. Mm, kain, kain tayo guys. Naka-uniform na ako, ready na. So, kain tayo. Lami kay ni nga pan guys. Sa Costco namin nabili. Kasama ko si Home and Travel, Inday Floors Vlog, big love shout out.
Mm. Lami siya. So ayan guys, i-end ko na po itong aking vlog and I hope to catch you all sa ating next vlog. Bye-bye! Amping kayo kanunay!